Minsan, hindi natin maiwasan na maging mapag-isa sa loob ng ating tahanan. At minsan din, hindi rin natin maiwasan na meron tayong maalalang masasaya at masasarap sa tuwing tayo ay mapag-isa sa ating tahanan. So, ano nga ba ang dapat gawin sa tuwing tayo ay napapag-isa lamang sa ating tahanan? Panigurado na una nating naiisip sa tuwing tayo ay mapag-isa ay ang sex. Kasi dapat sa tuwing mapag-isa lamang tayo, sana kasama natin si ganyan, sana kasama natin si ganito, at sana sa tuwing ako'y mapag-isa, eh nagagawa naming magsiping o magpasarap sa oras na yon. Siyempre, ang madalas mong nakakasiping noon, panigurado eh yung girlfriend mo o yung B F mo o yung asawa mo na tinatawag mong loved ones. Eh paano kung break na kayo ng tinatawag mong loved ones, matagal na? At paano kung sobrang layo niya ngayon sa tabi mo, matagal na, at gustong gusto mo nang ma-feel ulit ang sex? Ano yung mga dapat gawin kapag ganun? Kaso ayaw mo mag-finger. So ano dapat yung gagawin kapag ganun? So dahil pinapanood mo ang aking video ngayon, so magbibigay ako ng iilang tips kung sakasakali na mapunta ka sa ganoong sitwasyon. Siyempre, ayaw mo mag-finger o magsolo. Gusto mo totoong papasok sa'yo yung ari ng lalaki o gusto mo pasukan mo yung totoong ari ng babae. Pero sa ngayon, eh, kung ikaw ay babae at nag-iisa ka lang sa loob ng bahay nyo, wala kang ibang kasama at hinahanap-hanap mo ang kalinga ng isang lalaki, tapos single ka at wala kang boyfriend, ngunit hindi mo trip magsarili. So, ang dapat mong gawin kung sakali na gustong gusto mo nang ilabas at hindi ka na makapagpigil na makipagtalik kasi matagal mo nang namimiss, eh tumingin-tingin ka lang sa paligid mo, sa kapitbahay mo.
na pwede mong makausap at pwedeng pumayag na makipagsiping sa'yo kahit one night stand lang. Yung kayang mag-romansa sa'yo at yung masasatisfied ka sa kanyang romansa. Yung tipong kapag niromansa ka niya, eh yung pagkauhaw o pagkamiss mo sa sex ay maglalaho dahil sa kanyang romansa. Siyempre kailangan din makilala mo kung sino yung lalaki na matinik romansa para masatisfied ka talaga. Para kung sakali na niromansa ka niya at maibsan yung pagkauhaw mo, eh meron pa namang sa susunod na araw na pwede ka niyang romansahin at pwede mo siyang tawagin para romansahin ka ulit. Siyempre, kung sa romansa magiging solve ka na, dapat kapag nag-penetrate yung parehas yung ari, eh dapat masasatisfied ka rin. Yung pag nag-sex kayo, eh tanggal din ang pagkauhaw mo doon. Eh di paano yan? Kung masarap siyang romansa, tapos masarap pang bumayo, eh di ano na yung naging feelings mo doon? Eh di para ka na rin nasa heaven, di ba? Idagdag mo pa doon yung pagkamiss mo sa sex o sa uhaw na uhaw ka, idagdag mo pa rin doon yung sarap na habang binabayo ka ng lalaki. Habang yumuyugyog ka ng matindi, nagawa ng isang lalaki na nagustuhan mo para maibsan yung uhaw na nararamdaman mo. Nakakasama kasi sa kalusugan kung yung likido sa iyong katawan ay hindi mailabas. At minsan talaga sobrang boring mag-finger o gumamit ng mga alternative na paraan tulad ng sex toys. Minsan talaga ginugusto natin na talagang totoong ethics ng lalaki ang ipinapasok. Kasi nga naman talagang mas ramdam yun at talagang tao yung talagang babayo sa'yo. At mas okay yun na totoong tao yung gagawa sa'yo nun. Mas feel at enjoy kapag sa tuwing ikaw ay nasasarapan na ba binabayo ng isang lalaki, eh maaari mo siyang mayakap ng mahigpit habang ikaw ay kanyang binabayo. Dapat nga lang na makahanap ka ng isang lalaki na gagawa nun sa tuwing siya ay wala sa inyo.